Ang Pilipinas ay isa sa pinakakapanapanabik at madalas di napapansing bansa at may isa sa pinakamabilis lumagong ekonomiya ngayon. Nakamit ito sa ibang paraan kumpara sa mga bansang tulad ng Thailand, Vietnam at China. Ang kapuluang ito ay may isang daan at labinlimang milyong tao na karamihan ay mahirap at ang produksyon ay halos isang katlo ng global average. Mas nakakabigo ito dahil ang bansa ay may ilan sa pinakamalalaking likas na yaman sa rehiyon. Ngunit hindi sapat ang pagsasamantala sa likas na yaman para yumaman ang bansa at maari pa itong makasama. Napaka-interesante ng Pilipinas dahil sa kakaibang heograpiya, kasaysayang pampulitika, at kultura na nagpapabilis sa pag-unlad nito. Ginagawa nito ito para maging isa sa pinakamaunlad na ekonomiya sa Asia, kasama ang Taiwan, South Korea, at Japan. Ginagawa nila ito sa paggamit di lang ng yamang likas, kundi pati ang husay ng mga tao. Habang nahahati ang Timog Silangang Asya, nagiging matatag at palakaibigan ang Pilipinas bilang bansa para sa negosyo, paggawa ng produkto, at pagtanggap ng mga komplikadong operasyon mula China. Ngunit hindi pa rin tiyak ang landas nito sa kaunlaran. Marami itong mga hamon na kinakaharap, parehong panloob at panlabas. Isa sa pinakamalaking hamon ay ang pagiging tagapamagitan nito sa U S A at China. Bukod pa dyan, ang mga patuloy na isyu tulad ng korupsyon, hindi tiyak na kalagayang pampulitika, at isa sa pinakamabigat na anyo ng hindi pagkakapantay-pantay na maaaring maranasan ng isang bansa ay mga agarang hamon na kailangang tugunan. Marami talaga, at iyon ay bago pa man isaalang-alang na maaaring mawalan ng halaga ang pinaka-promising na industriya dahil sa teknolohikal na pag-unlad ngayon. Ano ang nagpasiklab sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas? Magiging sustainable ba ang mga industriyang ito sa mga darating na dekada? At sa huli, ano ang mga hamon na maaaring sumira sa progreso na iyon? Kapag nagawa na natin yan, ilalagay natin ang Pilipinas sa Economics Explained Leaderboard. Kung sabihing kakaiba ang relasyon ng Pilipinas sa U S A ay kulang na paglalarawan. Malaki ang tulong ng U S sa ekonomiya at infrastruktura ng Pilipinas. Pero nagdudulot din ng komplikasyon ang pagdepende rito sa Silangang Asya. Nagsimula ito sa kolonyalismo noong kinuha ng U S A ang pamumuno mula sa mga Kastila noon. Ang pag-aalsa sa Pilipinas sa mga Kastila ay nadamay sa digmaan ng bansang Europa laban sa U S A at ang resulta ay ibinigay ng mga Kastila ang mga kolonya sa kanila kapalit ng dalawampung milyong dolyar na di maliit na halaga noon. Sa kabila ng sigaw para sa kalayaan at paglaban ng mga gerilya, pinili ng United States na gawing tuntungan ng kalakalan sa Asya ang kapuluan. Di iyon ang dahilan na ibinigay noon, pero maging tapat tayo, malinaw na iyon ang nagtutulak na dahilan. Kailangan ng puhunan sa infrastruktura para maging kompetitibong sentro ng kalakalan. Sa ikadalawampung siglo, ang kaunlarang pang-ekonomiya ay higit ng nakabatay sa mekanisasyon at modernong imprastruktura para suportahan ang mga industriyang lampas agrikultura. Nagpondo ang militar ng U S sa pagpapatayo ng ospital, pagsasaayos ng kalsada at tulay. Malaking pagbabago ang naranasan ng Maynila. Hinubog ng Amerika ang Pilipinas ayon sa kanilang imahe. Naging pangunahing wika ang Ingles sa gobyerno, negosyo, at binago rin ang edukasyon para maitanim ang Amerikanong pagpapahalaga. Maaaring kapalit nito ang sariling kultura. At hindi ito ginagawa ng U S A dahil lang sa kabutihan ng loob. Matagal na nilang nakita ang halaga ng mga isla, kaya tinuring nila itong pamumuhunan kahit di ito mapapasa kanila habang buhay. Nilagdaan ng U S A at Pilipinas ang kasunduan sa Maynila noong Hulyo apat, isang libo siyam na raan apatnapu't anim, kaya naging malaya ang Pilipinas. Ang pagbabahagi ng Araw ng Kalayaan nito kasama ang dating mananakop ay sumasalamin kung gaano umaasa ang Pilipinas sa suporta ng U S S. Mahigpit pa ring konektado ang pampulitika at pang-ekonomiyang interes ng Pilipinas sa U S A. May mainit na usapin sa teritoryo laban sa China sa South China Sea, at ang pamumuhunan ng mga negosyanteng Hapones ay nagresulta sa estratehikong pakikipagpartner sa Pilipinas. Ibig sabihin, kapag may tensyon ang Pilipinas sa ibang bansa o business partner, nararamdaman din ito ng U S A at vice versa. Kung may mga sigalot sa ekonomiya ang U S laban sa China, tulad ng mga ruta ng kalakalan sa South China Sea, mararamdaman din ito sa Pilipinas. Kung susubukan ng Japanese investors na gumawa ng bagong deal sa kapuluan, makikialam ang U S para sa interes nila o ng dating kolonya. Ang Pilipinas ay soberanong estado, kaya inaasahan na mararanasan nito ang sarili nitong mga pagsubok sa ekonomiya. Kaya nailalagay ang bansa sa alanganin. Umaasa sila sa U S para pasiglahin ang kanilang ekonomiya at protektahan sila habang ipinapakita di sila sunod-sunuran sa Amerika. Mahirap panindigan ang ganitong pagkakakilanlan dahil malaki ang ambag ng mga U S personnel sa base militar sa lokal na negosyo. Limang daang U S military lang ang nasa Pilipinas ngayon. Pero may planong dagdagan pa ang mga base at malaki ang bayad ng U S para dito. Kasama ang sweldo at benepisyo ng mga Amerikanong sundalo sa ibang bansa, nagiging hindi direktang dayuhang tulong ito dahil U S pa rin ang nagpapadala ng pera sa Pilipinas sa pamamagitan ng tropa nila. Malinaw na may komplikadong ugnayan ang Pilipinas at Estados Unidos sa lahat ng antas ng ekonomiya nito. Ang tanong, biyaya ba o sumpa ang pagkakasangkot na ito? Ginagamit ang Pilipinas bilang pangunahing sentro ng outsourcing at isa sa pinakamalalaking employer sa mundo na madalas di alam ng marami. Tinatawag itong Accenture at tinatawag nilang U S multinational na ang tanggapan ay nasa Dublin sa mga kadahilanang di tungkol sa buwis. Ayon sa Fortune Magazine, ang kita nito noong dalawang libo't dalawampu't tatlo ay animnapu't apat punto isang bilyong dolyar. At iyon ay dahil sa pagkakaroon ng siyamnapu't isa sa Fortune Global. Ang kumpanya ay may pitong daan tatlumpu't tatlong libong empleyado na may mga opisina at operasyon sa mahigit dalawang daang lungsod sa apatnapu't siyam na bansa kung saan nagsisilbi ito sa mga kliyente sa isang daan dalawampung ekonomiya. Malaki ang operasyon ng kumpanya sa pagbibigay ng murang propesyonal na serbisyo mula sa mababang sahod na empleyado sa mas murang bansa kaysa sa mga ekonomiyang pinaglilingkuran. Tinarget ng Accenture ang Pilipinas dahil sa natatanging pisikal at politikal na posisyon. Higit sa lahat, dahil sa kasaysayang kultural. Sa simula, ang mga manggagawang Pilipino ay hindi lang basta murang manggagawa. May mga trabahong kaalaman-based tulad ng back office, call centers, at malikhaing larangan gaya ng marketing at disenyo. Tinutulungan nito ang negosyo na makahanap ng istruktura sa pagtitipid. Kahit hindi sila manufacturer na naghahanap ng murang manggagawa, marami pa ring trabahong pwede nilang ipagawa dito sa Pilipinas sa mas mababang gastos. Sina Amazon, American Express, Apple, Google, at Wells Fargo ay isinama ang Pilipinas sa kanilang negosyo. Ibig sabihin, maraming bilyong dolyar ang nalikha dahil sa murang lakas paggawa dito. Pero bakit nga ba? May mga mas kompetitibong bansang malapit tulad ng China, Thailand, at India na mas maraming nagsasalita ng Ingles kaysa Pilipinas. Dito pa rin pumipili ang malalaking pandaigdigang kumpanya. Simple ang dahilan pero hindi agad naisip dahil sa mga dekada ng edukasyong kanluranin, impluwensyang kultural, at pagsasanay sa trabaho, nagagawa ng mga Pilipino na makipag-ugnayan sa mga kliyenteng kanluranin. Ang kanilang mataas na pamantayan at regulasyon ay nagpapataas ng tiwala. Ang mas murang paggawa ay nakalalamang sa mga manggagawa sa mga bansang kanluranin na may katulad na kakayahan. May mga usapin din ng seguridad. Mas tiwala ang mga kumpanyang kanluranin na ibigay ang sensitibong dokumento sa Accenture o lokal na kumpanya kaysa sa katapat nilang Chino. Ang India ay nagkaroon ng mga eskandalo at paglabas ng impormasyon kamakailan kaya nabawasan ang tiwala ng mga kasosyo sa negosyo. Noong dalawang libo at labing siyam, kinasuhan ng T-Mobile ang Huawei dahil sa pagnanakaw ng teknolohiya gamit ang subcontractor mula India. Sabi ng U S Department of Justice, nag-alok ang Huawei ng insentibo sa manggagawa para magnakaw ng impormasyon sa ibang kumpanya. Kaya kinasuhan sila ng wire fraud at obstruction of justice. Noong taon ding iyon, nabiktima ng malaking data breach ang Wipro, isa sa pinakamalaking I T company sa India. Isang nation-state actor ang nakapasok sa kanilang sistema ilang buwan bago nila nadiskubre ang kompromiso. Pati mga estado at pampublikong ahensya ay nagsisisi sa pag-outsource ng kanilang mga proyekto. Kinasuhan ng Nebraska ang Wipro dahil sa di pagtupad sa upgrade sa healthcare network. Hinabol ng U S National Grid ang Wipro dahil sa sablay nilang S A P upgrade. Mas malaki ang nagastos sa pag-ayos ng pinsala ng Wipro kaysa sa matitipid nila kung simula pa lang inayos na. Kinasuhan ang kumpanyang Indian ng pitumpu't limang milyon. Ang mga alalahanin tungkol sa regulasyon at pagtrato sa pagnanakaw ng I P ay bahagi ng dahilan kung bakit inilagay ng U S sa blacklist ang kumpanya sa India at China pagdating sa ganitong tech outsourcing. Para sa umaasa sa outsourcing industry para mapatatag ang kanilang G D P. Isa itong matinding dagok, bagamat posibleng may geopolitical na dahilan. Ang mga ban na ito, magandang oportunidad ito para sa ekonomiya ng Pilipinas. Hindi kailangang perpekto, basta't hindi lang pinakamasamang opsyon. Bukod sa kaugalian ng kanluran at regulasyon, may isa pang dahilan kung bakit hinahanap ang Pilipinas. Malaki ang papel ng heograpiya sa tagumpay ng outsourcing. Ngunit nakakadulot din ito ng pagbagal sa industrialisasyon. Dahil maliit ang Pilipinas bilang kapuluan, limitado agad ang mga serbisyong kaya nitong ialok, limitado o walang imprastruktura na nag-uugnay sa mga isla. Pisikal, nagiging tunay at palagi ang hamon ang pagdevelop ng mga lugar at industriya. Ang kakulangan ng lupa ay dahilan kung bakit di magiging lakas ng bansa ang pagmamanupaktura at transportasyon. Maganda rito, hindi na kailangang makipagkumpetensya agad sa ekonomiyang pagmamanupaktura ng China. Nagtutulak ito sa Pilipinas na pumasok sa white-collar na serbisyo. Maaaring italaga ang lupa sa pagtatayo ng mga opisina, imbes na pabrika ng pagpoproseso ng materyales at pag-aani ng likas na yaman. Magandang problema ang sariling niche. Pero sa ekonomiya, may kapalit lahat. Malaki ang inaangkat ng Pilipinas na nagreresulta sa limampu't pitong bilyong dolyar na depisit bawat taon. Malaking agwat sa kalakalan ang kailangang punan para sa ganitong ekonomiya. Kahit mas malakas ang sektor ng pagmamanupaktura, kailanganin pa rin kumuha ng kita sa iba. May perang galing sa serbisyo sa mga kliyente sa ibang bansa. At remittances, iyon ay kapag nagpapadala ang mga Pilipino na nasa ibang bansa. Hindi sapat ang tuloy-tuloy na kita para patatagin ang ekonomiya. Kailangan pa ng mas maasahang paraan para isara ang agwat sa kalakalan. Ang paggawa ng barko ay promising na industriya, ngunit kulang ang bansa para makipagsabayan sa malalaking shipyard ng Japan, China at South Korea. Sa halip na gumawa ng malalaking barko, nakabuo ito ng mas maaasahang industriya sa paggawa ng mas maliliit at simpleng sasakyang pandagat. Dahil sa heograpiya, may fleet ng maliliit na kargamento at ferry na umiikot sa kapuluan. Mahaba ang kasaysayan ng bansa.
sa mga ganitong simpleng sasakyang pandagat. Para sa bawat dalawampu libong T E U cargo ship na hinihingi ng pinakamalalaking kumpanya ng pagpapadala, may libo-libong ferry at kargamentong barko na tumatawid sa mga karagatan. Ang estratehiyang ito ng paggawa ng mga simpleng bagay at paggawa nito ng marami ang talagang dahilan ng paglago na naranasan ng Pilipinas. Pangit tawagin ang ekonomiya na agresibong pangkaraniwan, pero iyon ang naging lakas nito. Nagsisimula pa lang ang mga pangunahing serbisyo at paggawa ng barko. Pansinin ang sektor ng teknolohiya nila, lalo na sa paggawa ng microchip na mahalaga kahit maliit. Oo, hindi ito kasing lucrative ng high-end processor market at natatabunan ng Taiwan ang tech sector ng Pilipinas. Pero kung ipagpapalagay lang na kailangan ding pasukin ng Pilipinas ang parehong negosyo, mataas talaga ang demand sa pangunahing microchip. Para sa bawat iPhone or gaming rig na kailangan ng tao, mayroong dos-dose ng ibang gamit sa kanilang bahay na gumagamit ng mas simpleng hardware. Kapalit nito, kahit di maabot ang pinakamataas na antas ng bilyong dolyar na industriya, mahusay ang Pilipinas sa mid-tier na operasyon. Pagsamahin mo ang kanilang mga pangunahing microchip, paggawa ng barko, consulting, at electronics, at makakakuha ka ng matibay na hawak sa mga negosyo. Mababa man ang kita, mababa rin ang gastos, pero may hangganan ang pagpili ng gitnang antas. Ang pinakamauunlad na ekonomiya ay di umasenso sa pagpapanatili lang ng industriya. Maaari akong maging tuntungan na kung gusto ng Pilipinas na makapasok sa pandaigdigang middle class, kailangang iangat ang antas ng mga industriyang ito. Posible iyon dahil mayroong talentadong lakas paggawa ang Pilipinas at magagandang koneksyon sa buong mundo. Pero may iba pang puwersang gumagalaw na maaaring magbanta sa katatagan ng ekonomiya ng higit pa kaysa sa kompetitibong merkado. Ang korupsyon. Sobrang laganap ito sa pamahalaan at negosyo kaya hadlang sa simula pa lang ng pag-unlad ng ekonomiya. Mula maling paggamit ng pondo hanggang tradisyonal na lagay at suhol. Malamang hindi pondohan ng gobyerno ang mga lokal na industriya at negosyo na nawalan na ng tiwala ng publiko. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, binaril ang anti-korupsyon na mamamahayag bilang babala sa mga gustong managot ang pamahalaan. Kahit may matagumpay siyang programang nagbubunyag ng katiwalian, hindi pa rin nasasampahan ng kaso ang itinuturong utak sa pagpatay. Sa halip, ang umaming salarin na tinitingnang scapegoat ay hinatulan lang ng labing anim na taon. Magaan ang hatol na ito, lalo na kung isa sa alang-alang ang hustisya sa Pilipinas. Ang pagdadala ng droga sa Pilipinas ay nagreresulta sa habang buhay na kulong o kamatayan. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ika-isang daan at labinlima ang Pilipinas sa isang daan at walumpung bansa sa Corruption Perception Index. Ang pagharap sa napakaraming papeles at proseso ay sapat na para hadlangan ang karamihan sa mga Pilipino na magtayo ng sarili nilang negosyo. Pati dayuhan, Mas gusto nilang mag-ingat. Ibig sabihin, mawawalan ito ng mga taong handang sumugal para paunlarin ang mga industriya, lalo na dahil sa likas na panganib sa bansa. Ang kawalang katiyakan ay nakakatakot. Maaaring mag-alok ang Pilipinas ng batang lakas paggawa at espesyalisasyon sa industriya na may, estra- uh, may estratehikong lokasyon. Ngunit ang posibilidad ng kaguluhang pampolitika ay naglilimita sa kumpiyansa ng mga mamumuhunan. Ipinapalagay nito na ang kanilang motibasyon ay pang-ekonomiya lang. Ang Pangulo ng Pilipinas, si Ferdinand Marcos Junior Si Ferdinand Marcos ay nagsabing ang mas malalim na ugnayan sa U S A at Japan ay magdadala ng isang daang bilyong pamumuhunan. Sabi niya, sapat ang halagang ito para mapabuti ang reputasyon nila at gawing sentro ng pagmamanupaktura at lohistika ang bansa. Ang proyekto ay maaring makatulong mapabilis ang batas sa negosyo at pigilan ang mga opisyal na inuuna ang sarili. Tamang-tama ito para sa Amerika. Kailangang bawasan ang supply chain sa China at Taiwan. Para sa ilan, ang pagpasok ng kapital ay magpapalala sa hindi pagkakapantay-pantay ng bansa. May punto sila. Hindi mapipigilan ang mga politiko magnakaw, lalo na kung mas marami pa silang pera. Iilan lang ang maunlad na isla. Kadalasan ay yaong malapit sa pangunahing mga isla na tumatanggap ng ekonomikong atensyon. Mataas ang G D P per capita ng isang probinsya o lungsod dahil sa turismo, agrikultura, at pangingisda. Ang hindi pagkakapantay-pantay ay likas sa heograpiya ng Pilipinas at pinapalala pa ng kaduda-dudang pamamahala. Ang Maynila ang pinakamataong lungsod sa mundo, na may per capita income na higit sampung beses kaysa sa mga liblib na isla. Patuloy itong mabilis na tumataas, kaya malabo ang pagkakapantay-pantay sa hinaharap. Ihambing mo yan sa kalagayan ng pamumuhay sa mga liblib na isla, kung saan mahihirap ang mga tao dahil sa agwat, hindi nakakapasok sa outsourced na trabaho ang magagaling na manggagawa mula sa mahihirap na lugar. Mahal talaga ang mga tirahan sa Maynila kaya mahirap lumipat doon. Sa huli, mas maliit ang tsansang umangat sa lipunan ang walang koneksyon sa kabisera. Hindi rin gaanong maganda ang pamumuhay sa malalaking lungsod. May ilan mang manggagawa na nakakatipid sa pagtira sa labas ng Maynila, pero nagdulot ng masamang kalagayan ang paglawak ng lungsod at hindi nakakasabay ang mga pangunahing serbisyo. Mula dalawang libo hanggang dalawang libo at labing apat, labing apat na libo at limampu't siyam ektarya ng bagong itinayong lugar ang idinagdag sa lungsod. Di lang nito pinipigilan ang lakas paggawa, kundi hinihikayat din ang magagaling na manggagawa na umalis. Maraming umuunlad na bansa ang may brain drain, pero mas malala ito sa Pilipinas dahil sa kasanayan sa wika at kultura, Naging kompetitibo ang bansa mula simula. Nangyayari ito sa panahong hindi dapat mawala ang pinakamahusay na mamamayan ng bansa dahil parang nakikipagkarera ito sa oras para maging mas maunlad bago ito mawalan ng saysay dahil sa bagong teknolohiya. Ayon sa mga analyst, ang artificial intelligence ay pinakamakaapekto sa back office, customer service, call centers, warehouse administration, at logistics management. Sa madaling salita, lahat ng mga larangang espesyalidad ng Pilipinas bilang bahagi ng niche nito sa outsourcing. Sige, panahon nang ilagay ang Pilipinas sa Economics Explained Leaderboard. May G D P na apat na raan at pitumpu't isang bilyon na dolyar ang Pilipinas, kaya ika-tatlumput dalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo, kasunod lang ng Singapore at nauuna sa Vietnam. May dalawang masiglang ekonomiya sa rehiyon na umabot sa kanilang laki sa magkaibang paraan. Ito ay nagbibigay sa Pilipinas ng pito sa sampu. Ang G D P na iyon ay hinati sa populasyon na umaabot sa isandaan at labinlimang milyong tao, na nangangahulugan na ang bansa ay may G D P per capita na apat na libo isang daan at tatlumpung dolyar lamang. Na kahit patuloy ang paglago nitong mga taon, mas mababa pa rin ito sa global average na labing tatlong libo. Tatlo sa sampu ang nakukuha ng bansa. Kawili-wili ang usapin ng katatagan at kumpiyansa. May antas ito ng pambansang seguridad dahil sa espesyal na ugnayan sa U S A. Pero ito ay tabak na may dalawang talim na maaring magbukas sa bansa sa mga komplikasyong tinalakay natin. Ang mga suliraning panloob tulad ng korupsyon at tensyon sa politika ay nangangahulugan na makakakuha lang ang bansa ng lima sa sampu. Napakalakas ng paglago. Nakabuo ang bansa ng natatanging lokal na industriya at napakinabangan ang malaking lakas paggawa. Nadoble ng bansa ang produksyon sa nakaraang dekada. Kaya siyam sa sampu ang nakukuha nito. Sa huli, industriya. Hindi nangunguna ang bansa sa alinmang larangan, pero mahalaga rin ang pagiging katamtaman sa maraming industriya. Kahit ganoon, dahil sa banta ng A I, pag-asa sa mga dayuhang padala, at kakaunting lokal na kumpanyang sariling tubo, makakakuha lang ang Pilipinas ng anim sa sampu. Sa kabuuan, nagbibigay ito, bibag ito sa bansa ng karaniwang iskor na anim sa sampu. Isang maayos pero pangkaraniwang marka. Ito ang naging tema ng ekonomiyang ito.